Ayan po, oh. Ayan, mga kayamis. Hanguin na natin. Ayan po, oh. Wow, grabe yan. Madaming sili yan, mga kayamis. Hmm? Hello mga kayamis! So for today's episode po ay magluluto po tayo ng pork pinakupsan or sa Bisaya po ay hinilisan. So mag-outdoor cooking po ako ngayon. Samahan niyo ako. Tara, let's do this! Ito yung gagamitin natin na karne para sa ating pinakupsan. Hiwain po natin. Ganito kalalaki po ang hiwa. Okay na yan. So ito na po siya lahat mga kayamis. Hugasan po natin. Nahugasan na po mga kayamis. Ngayon ay timplahan naman natin. Ang asin. Yan. Paminta. Sa akin po gusto ko po ng madaming paminta. Nasasarapan po ako lalo eh. Onion powder para mawala po yung mga amoy-amoy ng ating karne. At syempre, hindi din mawawala ang garlic powder para mas mabango pa itong pinakupsan natin. Yan. Teka lang, na-atching po ako. <laughs> Haluin na natin ang ating karne na may timpla. Naghugas pa ako ng kamay kahapon. <laughs> Joke. Ilagay na po natin ang ating kawali. At ilunod na din po natin ang ating karne. Yan. So, halu-haluin lang natin para hindi pa siya masyadong dumikit. Yan. So, mamaya po ay magtutubig po siya. So, antayin na lang po natin na lumabas yung tubig niya. Yan. Yan po. So, kung nakikita niyo, nagtutubig na po siya, oh. Nag-start na po siyang magtubig. Naglalabas na po siya ng tubig. Grabe ang bango po, mga kayamis. Yan po, mga kayamis, oh. Malapit na po siyang maglabas ng mantika. So, piprituhin na po siya ng sarili niyang mantika mamaya. <laughs> Yan. Ganda ng bagong cooking studio ko ngayon. Diba? Ang daming plants, oh. <laughs> Yan, may mga oil na po siya, oh.
Yan mga kayamis, kitams, naglabas na po yung mga oil niya. So, piniprito na po siya ng sarili niyang mantika. Ayan. Ayan. So, mga five minutes na lang po, hanguin na natin to siya at isi-second fry natin para naman po crispy siya. Ayan. Okay na po to. Ayan. So, hanguin na po natin para hindi po siya masunog. Hanguin na natin mga kayamis. So, ayan po mga kayamis. Isa-second fry natin siya but i-rest muna natin siya ng mga ten to twenty minutes. Ayan, nakarest na po yan ng twenty minutes. I-second fry na po natin mga kayamis. Ayan po mga kayamis, so magsa-second fry na po tayo. Ibang kawali po ginamit ko, yung mantika po kanina, same lang. So isahin na po natin paglagay mga kayamis. Ayan po. Yan. Maglagay na din po tayo ng bawang para po mas mabango pa ang ating niluluto. Yan. Naku po. Ang bango-bango na. Ayan mga kayamis, oh. Mm. Ayan po, oh. Ayan mga kayamis. Hanguin na natin. Ayan po, oh. Wow, grabe yan. Nakakagutom, ang bango. Hanguin na po natin. Yan. Mga kayamis, grabe yan. Tikman na po natin. Ayan po, oh. Mm. Yan mga kayamis, finally naluto na din ang ating pinakupsan, Bisaya version. So ito po, pag may mga fiesta sa amin, ito yung mga karaniwang niluluto. At gustong-gusto din po ito ng mga bata kasi madali siyang kainin. Yan, so tikman na po natin. Bless this food, Lord. Amen. Oh, ito muna, ayan. Mmm. Harap. Saktong timpla. Isa pa. With sawsawan. Madaming sili yan, mga kayamis. Hmm? Mmm. Super anghang. Sarap.
Ayan po mga kayamis. Siguradong magugustuhan po niyo mga kayamis ng buong pamilya. So, try nyo na po ang... Sorry. Ang dali lang po niyang gawin. So, sana po ay may natutunan kayo sa ating episode today. Ito na naman po si Yuri na laging nag-iwan ng kasabihang, laging kumain ng tama para yummy like Yuri. Shh, atin-atin lang to.